Ang lulutuin ko ngayon ay sizzling beef strip. Kailangan lang natin ganitong cut ng baka. Medyo may taba-taba. Then bawang, sibuyas. Okay, umpisa na natin. Gawin natin, mag-isa lang muna tayo ng bawang. Then, sunod natin yung sibuyas. Isa lang natin ng maigi. Baka natin. Gisa lang natin. Ayan, pag naigisa na natin, lagyan lang natin ng tubig. Okay, palambutin muna natin. Ayan, pag kumukulo na siya, pantimpla natin, toyo lang. Then, saka natin lagyan ng paminta. Okay, tuloy lang ang pagluto, antay lang natin lumambot. Ayan, pag malambot na yung beef natin, gagawin natin. Lagyan lang natin sa strainer, hiwalay muna natin, set aside natin. Okay? Ayan, ito na yung karne ng baka na napalambot natin. Ang susunod natin gagawin, kailangan nyo lang ng patatas, ganito lang hiwa. Ganun din sa carrots, baba lang, then butter. Okay, lagay lang muna tayo ng butter. Tsaka natin lagay yung patatas, yung carrot. Okay lang natin. Then, lagyan lang natin ng asin. Beef na inaon natin kanina na pinalambot. Ayan, gisa lang natin. Ayan, pagluto na yung patatas natin saka yung carrots, susunod natin gagawin. Maglagay lang kayo ng tubig sa bowl, then lagyan natin ng 2 kutsarang cornstarch. Gawin natin, ihalo lang natin hanggang sa matunaw. Ayan, ito na yung sabaw ng pinagpalambutan natin ng beef strip natin. Gagawin natin, palagay ngayon natin yung liquid cornstarch, palalaputin lang natin. Ayan, kita nyo, lumalapot na siya. So, ito yung gagawin natin ngayong gravy. Okay, Doc. Ayan, gagawin natin ngayon sa nagawa nating sauce. Lagay natin sa lagyan ng gravy. Ayan, pag mainit na yung sizzling plate natin, padaanan lang natin ng butter. Then, saka tayo maglalagay ng, ayan, saka natin lalagay yung niluto nating beef strip.
Yan. Yan. Okay, serve na natin, pare ko. Para magdala, pare. Yan, pare, lagay mo na lang sa gitna. Then, saka natin ibubuhos ngayon yung gravy natin. Yun. Ano yung sabihin natin?
Kain tayo!
Ayun. <laughs>